I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin kung gaano nga talaga kakomportable itong ating Donny at Belle sa isa't isa, na talagang bagay na bagay nga itong ating couple at kitang-kita nga rin sa bawat tinginan ng dalawa kung gaano sila ka-in love sa isa't isa. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Kahit nga sino pa ang ilink kay Donny Pangilinan ay mananatiling kay Belle lang ang puso niya. Narito nga guys ang video.
'Cause I'm falling slow in love with you.
At ayon pa nga guys dito, tapos ini-issue lang kung kani-kanino, mangingisay talaga yung mga secret kopong-kopong na yan eh. Dahil grabe nga talaga tumitig itong ating Donny Pangilinan kay Belle Mariano na halatang in love na in love sa kanyang tink. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na kahit L D R nga ngayon itong ating couple ay updated pa rin talaga sila sa isa't isa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.